Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Uh, ano po, sa batas po, uh, yung po bang, for example, mag-order si I C C na i-freeze yung mga assets ni dating Pangulong Duterte sa Pilipinas, ay uh, ito po ba ay dapat sundin ng Pilipinas? Or uh, paano po kaya ito i-implement, sir? Hindi na tayo miyembro ng I C C, sir, eh.
Tama. Uh, pero ito kasi kaso na nasimulan bago tayo hindi naging member ng I C C.
Okay. Opo.
So I suppose uh, kasama yan dun sa residual obligation natin. Kung may mga bagong kaso na nung after kumalas na tayo, uh, that is very clear.
Mm-hmm.
Wala na tayong responsibilidad. Ito kasi, if it pertains to that case, uh, my thinking, and this is shared by many uh, experts on the field, is uh, meron tayong residual obligation. Plus, in, eh, kung yung mga assets na yan nasa ibang bansa, eh di yung mga countries na yan, uh, lalo na kung miyembro sila ng I C C, ng Rome Statute, eh susunod sila. Meron ding mga bansa na hindi naman sila member ng, uh, ng uh, Rome Statute ng I C C, eh sumusunod sila.
Opo.
Pati yung malalaking bansa, ano ba, Patrick, pati yung malalaking bansa gaya ng China, gaya ng United States, Russia, hindi yan member ng I C C, ayaw nila maging miyembro doon.
Opo.
Pero as mga bansa na yan, sa United Nations Security Council, nakaupo mga yan, nagre-refer sila ng mga kaso sa I C C.
Ah. Opo.
So, <laughs> ganun ang realidad eh. Yung very fluid yung, yung cooperation, non-cooperation with I C C.